Zero visibility talaga yung nasa unahan natin, no? Mm. Siguro yung tok mo, ma'am, mumurahin lang yan, ano? Ah, yan, nice na yan. Salamat sa serbisyo mo, sopa. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yeah, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Pupuntahan ko lang yung sasakyan ni, ano, ni Bunsong Prinsesa kasi chinarge natin yung battery. Tara, samahan niyo ako. Naputol laman. Visit, ano ba yan? Kaya pa naman buksan eh, ano? Tsaka ano, lalagyan ko na lang ng pandikit to. Yung J B Weld. To, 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 to. Bira, oh. Naiwanan kong nakalock yung ano, yung pintuan. Yung susi natin nandoon. Ay mabuksan eh, oh. Kaya nga naputol yung handle, di ba? Eh, gusto, ang bala ko sana, papatayin ko dito sa battery. Tatanggalin ko yung negative. Ang problema, nakalock na rin to. Hindi ko na rin maiangat, oh. Patay. Ayos na eh, no? Ang bihira. <laughs> Talaga. Papatawagan na lang natin kay Mahal na Reyna si, ano, si Bunsong Prinsesa. Patawagan na lang natin, sabihin natin sa kanya na yung isang spare key baka ano, naitago niya kung saan. Kasi ang tagal na nitong hindi nagagamit, mga kainags. So siguro three months na, no? Eh, buti nga umandar, chinarge lang natin yung battery. Patay. Ay, nako. Ba yan? Hindi na ako nakapagkape mula kanina. Grabe. Teka. Paano kaya pag hindi nakita yung spare key, yari na. Ma! Ma! Pakitawagan mo si Bunsong Prinsesa kasi yung sasakyan niya, naiwanan ko yung bukas yung ano.
Ano man na?
Ma! Pakitawagan mo yung Bunsong Prinsesa kung nasaan yung isang spare key niya. Naiwanan ko nakalock yung pintuan eh. Ano nga? Bira naman oh. Alam ko naka, hindi naman nakalock yun eh.
Bira masyado yata siguro ako na over-exaggerate nung umandar yung sasakyan ng Bunsong Prinsesa, no? Nasira pa yung handle. Patay. Bayan. Nasaan yung susi? Yun! Kita. Ayos. Saan mo nakita?
Utak mo, utak mo mang sira.
Hindi eh. Excited ako eh.
Excited.
Hindi.
Kahit kailan, ha?
Kaya importante talaga pagka merong spare key, mga kainags, ano? Ayaw kasing masara, ayaw kasing ano, mabuksan eh. Ang bihira.
Oo, dala ko yan.
<laughs> Tara, tara.
Babalik ko yung susi.
Let's go, let's go. Ito yung handle, mga kainags, yung nabali. Oh. So lalagyan ko na lang ng J B Weld dito. Oh. Meron pa naman tayong J B Weld na pandikit dyan, ano. Subukan natin dito. Pero wag muna ngayon. Pasok tayo ngayon eh. Salamat at umandar na yung sasakyan ni, ni, ano, ni Bunsong Prinsesa. Yan. Ha. Huh. Kinabahan ako ron ah. Paano kung hindi nakita yung ekstrang susi, ano? Yari. Yan! <laughs> Uwi na tayo, mga kainags, ano? At kung napapansin nyo, nako, punong-puno ng usok yung ating likuran. Yan, hindi ko alam, siguro baka nagpaparamdam na o nagbibigay na senyalis na na darating na ang snow sa lalo't madaling panahon. Yan. <laughs> Pasensya na kayo, mga kainags, ano? In-enjoy ko lang yung ating uh, uwian. Kasi masaya tayo ngayon, uwian na naman eh. Ayan, no? Pero gusto ko lang ipakita sa inyo, tingnan nyo naman, no? Fog, mga kainags, no? Foggy. Diba? Yung usok, no? Parang usok. Ito, nara, actually naranasan ko to, yung ganitong fog sa Pilipinas, ano? Nung pumunta kami sa may Tagaytay. Diyan sa may ano, yung Palace in the Sky. Way back in nineteen ninety-three yata yun. Ganto rin, gantong ganto yun. Sa Palace in the Sky, tag Tagaytay, ano? O, kita nyo, no? Grabe, no? Ayan, no? <laughs> Oh, actually, hindi ko makita yung mga nandun, no? Nakikita ko na aninag ko, pero syempre, malabo, ano? Kita nyo doon, mga kainags. Oh, kita nyo naman. O, di ba? Oh my goodness. Pero ang ganda tingnan, ano? Ayan, no? Wow. Ang ganda tingnan, mga kainags, ano? Parang sa paintings, no? Ganyan yung paintings. Oo, ganda. Oh. Tingnan nyo yung ilaw. Ang ganda, no? Oh my God. Oh, mga kainags, ano? Oh. Wow, ganda, no? Yan, oh. Oh my goodness. Parang ano nito, no? Parang para tayo nasa, na, nasa heaven, nasa paraiso. Oh, ganda ng combination talaga ng kulay, mga kainags, ano? Wow, so hindi naman ganun kalamig ngayon, ano, mga kainags. Hindi siya malamig. Uh, parang ano lang, uh, okay lang, ganun. Wow, panalo. Ah, yan. <laughs> Ah.
Pagod, nag, nag-overtime ako ng thirty minutes mga kainags. thirty minutes overtime. Actually twenty-eight, twenty-eight minutes ano. Okay na, at least ah, yung twenty-eight minutes na yun or yung thirty minutes na yun, nakatulong tayo sa kumpanya kahit papaano. Yan kasi maraming wala ngayon ano, maraming wala, maraming mga naka uh, call sick, maraming tumawag na hindi raw sila makakapasok ngayon. Kaya nakiusap sa atin. Eh pinagbigyan naman natin mga kainags ano. Actually may utang na loob sila sa akin no. thirty minutes yun. <laughs> Ang bihira. Sila pa yung may utang na loob sa akin ano. <laughs> So tara mga kainags ano, uwi na tayo. Oh, di. Oh, ayan oh. <laughs> Baka tinitingnan tayo nung nakasakay dun sa sa, sa sasakyan ah. Sabi sira ulo tong loko-loko na tong kasama ko sa trabaho ah. <laughs> Ah, bihira. Kita niyo mga kainags oh. Wow. Nako, dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho mga kainags ano, kasi zero visibility talaga yung nasa unahan natin no. Hindi ko talaga makita ano. Grabe oh. So takbo lang natin ngayon nasa thirty kilometer per hour. Ayan oh. Ayan oh. So sa camera medyo ano no, medyo malinaw-linaw. Pero sa, sa mata eh medyo ano talaga yun, medyo nakikita natin yung mga parating na sasakyan. Pasalubong na sasakyan nakikita natin ano. Pero syempre ano lang tayo, thirty minutes kilometer per uh, thirty ano thirty kilometer per hour lang tayo ang takbo natin para sigurado. Ayan no, nakakatakot mag-drive pagka ganyan ano. Dito tayo sa bahay mga kainags ano. Itong aso ko nangangalabit na naman. Gusto naman kumain ng ano na naman. Ay nako. Hindi hindi pwede sa ito. Hindi pwede sa ito. Hindi pwede sa ito. Binigyan ako, binigyan ako ng pagkain kanina, di ba, ng treats mo. Hindi pwede sa ito, sa ito. Sa akin naman to. Binigyan ako ng treats mo kanina, di ba? Mm-hmm. Hindi, hindi pwede, ah. <laughs> Kulit. Hindi ko. Hindi ka pwede. Naka. Binigyan na kita kanina. Di ba? Binigyan na kita kanina. Hindi pwede sa ito. Mm-hmm. Ah, nako. Mm-hmm. Mahirap masanay, ha? Mahirap masanay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Aso na to. Parang tao eh. Galing maglambing. Hmm. Nga. Wala na. Hmm. Wala na. Wala na. Mm. Wala na nga. Wala na oh. Baba na. Down, down, down. Down, down, down. Down. Bilis na aso. Nag-frozen kagabi oh. Yan oh. So, di ba kagabi fog yung buong ano no? Buong labas, foggy. Nung pauwi tayo no. Pero ngayon, nakalabas na si Haring Araw mga kainags ano. Napakaganda. Napakaganda ng araw ngayon. Uh, nung nakaraang vlog nga pala natin ano, yung late late vlog natin, uh, nagkamali ako sa date, yung pagpalit ng oras no, yung daylight saving time. Ang sabi ko, November five, Sabado. Yung pala November four yun. So masyado akong naging advance no. <laughs> Dapat ang ang nasa isip ko kasi November five, yun yung uh, umpisa nung daylight saving time. Yan. So nagkamali ako, nagkamali ako. At maraming maraming salamat syempre doon sa mga sa mga nag nag ano, nag-correct, mga correction. Yan. Thank you very much. So tinatanggap ko yung aking pagkakamali at syempre nagpapasalamat po ako sa inyo sa mga correction nyo. Siguro eh excited ako mga kainags. Ang nasa isip ko kasi ngayon eh yung oras ng Pilipinas. <laughs> O, di ba kung hindi nyo, doon sa mga hindi nakakaalam, uh, uuwi po ako ng Pilipinas. Siyempre kailangan kong i-analyze yung mga mga date, no, mga oras. Kasi doon sa ticket ko, may ticket kasi tayo niyan, di ba, sa eroplano. Kailangan eh medyo kalkulado mo yan kasi para hindi ka malate. So nag, uh, nalito ako at inaamin ko naman na nagkamali ako. Nako, matatapos na naman pala ang isang linggo ng November, ano? Palitan nga natin tubig ng mga aso. Pati ito nag, ano na, oh. Huh? Mm-hmm. Yan. So by the way mga kainags, ano, meron nga palang nagtatanong doon sa nilagay nating uh, heater, yung sinasaksak sa twelve volts na sasakyan o cigarette para uminit yung sasakyan. May mga comment na nabasa ako kung saan ko raw nabili yon, yung heater ni Mahal Reyna. Natandaan nyo ba yun yung huling vlog natin? Uh, nabili po namin yun sa Canadian Tire na nagkakahalaga ng forty dollars. Yan, Canadian Tire po, forty dollars ang presyo. Yung nilagay natin doon sa harapan ng windshield ni Mahal na Reyna para pag winter, mas mabilis uminit. Tapos nung nakaraan, nagluto tayo nitong ano, di ba? Nitong aming uh, Pasensya na kayo, dumi oh. Hindi pa nalinisan. Hmm. So ito, na, na, naalala nyo to, di ba mga kainags, ano? Yan, ako marami rin ako nabasang comment dito, no? Uh, dito sa baboy, no? Sa pork na nabili natin doon sa trabaho. Di ba ito yung binake natin nung nakaraan? Ayan, no? Binake natin nung nakaraan. Ito yung natira. Ang balak ko kasi dito, lalagyan ko ng sabaw. Luluto ko. Dalawang araw na to sa ano, no? Sa fridge natin. Nako, maraming maraming salamat ulit sa mga comment nyo mga kainags, ano? Kasi may nabasa ako, may nabasa ako. Mali na naman ako. Yan. Thank you very much, ano. Sabi ko kasi itong baboy halal. Halal kasi nabili ko to sa ano, nabili ko to sa kumpanya namin. So meron kasi mga binebenta doon sa amin na mga mura, murang mura ang presyo. So kaya ko kasi nasabi na halal yan. Meron kasi akong isang kasama doon na bumili rin, kasama namin sa trabaho. Actually, ano siya, driver siya, no? Driver siya. Ibang lahi, ibang lahi siya. Yung culture niya, Middle East, ganun. Sabay nga kaming kumuha nito eh, nung baboy na to. So, nabanggit niya sa akin, sabi niya, masarap yan. Masarap yung pork na yan. Ano yan eh, uh, um, may binanggit siya na word, no? Ang pagkakarinig ko, halal. Eh kasi wala naman akong alam sa mga ganyan-ganyan mga kainags. Ano? Yung pala yung mga halal, ano pala yon, yung mga kambing, parang tama ba? Tama ba ako mga kainags? Ano? Pasensya na kayo, correct, i-correct nyo ulit ako ha. Yan, yung pala, hindi ko alam, yung pala, yung sinasabi nyo, base doon sa mga comment nyo, yung baboy, haram, haram pala, yun. Siguro baka sinabi niya haram, ang nasa isip ko naman halal, pagkakarinig ko halal, kasi yung haram, hindi ko actually alam yun mga kainags. Hindi ko alam, ngayon ko lang nga nalaman yung haram eh. Yan. Kaya nga, di ba sabi ko sa inyo, mag-comment kayo. Tsaka syempre, nagkakam- nagkamali, nagkamali uli ako. Kumbaga, syempre, tao lang naman tayo, nagkakamali tayo. No? Tsaka kaya nga meron tayong comment section sa baba ng ating mga vlogs para kung meron kayong sabihin or gustong i-correct, mai-correct nyo. At saka syempre, tinatanggap natin yung mga kainags. Ano? Syempre, humingi rin ng paumanhin doon sa ating mga nasabi na mali. Hmm. Ito na yung ating uh, J B Weld mga kainags, ano? Ito yung ating uh, gagawing pandikit para maibalik natin to, no? Handle. So, paghahaluin ko lang to para may dikit na natin to. Handle ng sasakyan, ano? Dapat magkaparehong sukat.
Hmm. Yan. Tapos pagaluin lang natin, ah. Yan, ito na to siya, oh. Meron na siyang pandikit, ano, kakabit na natin dito. Yan, kaya na, yan. Alright. Yun. Perfect. Wow. J B Weld, subok na natin yan. Yan. Oh. Ano lang yan siguro, hintayin natin mga, para sigurado mga five hours bago natin gamitin, ano. Ano raw yan eh, uh, para siyang ano, uh, semento or parang bato na. Parang pinagdikit na talaga, yung parang winelding na talaga siya. Kaya nga tinawag na ano yun, no, siguro no, J B Weld. Yan. Ito rin yung ginamit natin na pandikit dun sa sa susi ni Mahal na Reyna dun sa sasakyan niya. 'Di ba natanggal yung plastic, yung chip, tsaka yung bakal. So ito rin yung ginamit natin. Walang problema, talagang solid mga kainags. Grabing grabe. Mabilis, mabilis yung dikit niya. Pag dikit mo talagang dikit ka agad. Maram- mararamdaman mo hindi siya bumabagsak, ano. Lalagyan ko na rin ng packing tape mga kainags, no, para nakadikit talaga siya, no. Ah, makakatulong para dumikit lalo. Yan, oh. Yan, oh. So meron na siyang packing tape, ano, yan, oh. Yan, para nakadikit siya. Mas nakapress, press na press siya roon. Tapos nilagyan din natin ng kahoy para nakapatong. Yan, balikan natin mamaya siguro mga five hours o mas maganda kung eight hours subukan natin. Ah, para may pakita ko rin sa inyo, no, yung performance ng J B Weld na pandikit na ginamit natin, kung gaano ba siya ka-effective, di ba? Yan, tapos sa mga nagtatanong mga kainags, ano, itong ating uh, snow blower, ano, ah, snow, tama, snow blower, ano. Ang ano nito, ang uh, ano niya, yung C F M I seven three zero, seven thirty C F M. Kaya sabi nila pag mataas daw yung seven thirty C F M, mas malakas daw ang performance. Yan, pwede kayo mag-comment ulit mga kainags, ano? Baka mali ako, no? Yung C F M, parang sinasabi nila cubic, ano ba yung cubic F, ano yung F? Uh, cubic F, basta ganun, cubic. <laughs> Kaya hindi ko sinasabi. Yung C F M, yan, yung lakas niya raw, yung ano, seven, seven thirty C F M. Ito, to, to. Kaya malakas yung blower niya. Kaya pagka ginagamit natin sa snow, di ba, ang lakas? Yan, oh. Katulad to, yung mga aso natin, nagkalat ng mga buha-buhangin dito. Kita nyo naman, oh.
Tatapon na namin tong sopa mga kainags, ano? Yung mga nginatngat ni Sayon, ano? Kasama natin si Mahal na Reyna. Mabuti lang may, may katulong tayo sa pagbuhat. So lalagay natin dito sa ano, sa truck natin. So tara ma.
Maganda empty.
Ano? Kaya?
Empty yung bahay.
Oo.
Bilis na, bilis.
O tara tara. Buhatin muna namin mga rin, sandali lang ah.
Nakateka, hahanap ako ng hawakan ko.
Hindi mo. O yan, sige. Dali dito, sige, matibay.
Matibay ba to?
O, one.
Baka, baka paghugot mo mamaya matanggal yun.
Wala na. Ah. Itong isa pa. Kunin natin to. Lagay na natin dito, no? Alright. Yan, no, nandito na mga kainags, ano? At least eh, yung loob ng bahay natin, yung sala natin, kahit papaano eh, maganda na tingnan, ano? Kahit papaano, maganda na. Halika na ma, halika na. Ganda ng tok mo. Siguro yung tok mo ma, mumurahin lang yan, ano? Mga ten dollars lang siguro yun, ano? Ha?
Ewan ko sa'yo.
<laughs> Yung tok ko, ano to ma, mahal to. thirty, thirty-two dollars to. Ayan, oh. <laughs> Ang yabang, eh, no? Buisit. <laughs> Yan. So tara, tara, tara. Let's go, let's go. Yabang ma, no?
Yabang thirty.
Ay. <laughs>
Hindi yan ang pinakamahal na ano.
Ha?
Hindi yan ang mahal na, pinakamahal na ano.
Nalin? Ay, hindi.
Mura pa nga yan eh.
Eh, para sa akin, mahal na to, no? Ba, ay, alam mo naman ako, napakababaw ng kaligayahan ko. Okay na sa akin to. <laughs> Yan, dito na tayo, no? Tapon na natin tong sopa natin. <laughs> Hindi yan, si Mahal na Reyna yan eh. Hello? Uh, one sofa.
All right. Be twenty bucks, please.
Okay. Ah, so tapon na natin mga kainags, ano? Tapon na natin dito. Yan, dito, dito. Alright. twenty dollars, basura lang, twenty dollars, no? Mahal ng bayad. Ganun talaga. Yan. Last. Parang nabusog na ako dun sa binayad nating twenty dollars. Ano? Isang sopa lang, twenty dollars. Grabe. Pero okay lang yan. Basta luminis lang yung loob ng bahay natin kahit papaano. Ah, yan, nice na yan. So kung napapansin nyo, may mga sopa rin tinapon dito, no? Pagod ako ah. Para masira yung nabawasan yung kapugian ko konti ah. <laughs> Joke lang mga kainags, joke lang yun ah. Alright, so tara, let's go. Yan, make sure nakalak. Salamat sa servisyo mo, sopa. Yan. Uwi na, uh, ano tayo? Alis na tayo. Ma, paki-open. Thank you. Yan, ako. Ikaw man libre ngayon ma sa pagkain ha. Mahal, mahal yung binayaran ko sa pagbayad ng sopa eh. <laughs> So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panood ng videos, no. Ay, dito lang yung vlog namin ni Mahal na Reyna at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.